Dito po ako ngayon sa ilalim nun pong ating uh, ampalaya. So, nagpitas po ako ng uh, mangilan-ngilang uh, peraso. Yan, so naman na kasing uh, malaking uh, bunga po dito. So binawasan ko para makalaki yung uh, iba. So pagpunta natin sa labas, medyo kasi makulimlim po ngayon. Parang uh, umuulan ata ah. Ayun. Yan, umaambon nga mga kagulay oh. Wala naman kasing uulan daw ngayon eh. Makulimlim lang pero yan, sige, para maka libre tayo sa dilig. Kaya lang yung uh, ulan ayaw man yan lumakas. Ganyan lang, maghapon. Hindi siya lumalakas. Ayun oh. Pero baka ngayon lumakas na po siya. Ayan yung ating uh, garden. Buhay pa rin. Nakatayo pa rin. Green. Ay ba? Ano naman siya oh. Kumapit na naman siya sa aba, daming bunga. one, two, three, four, five. Ayun. Ang ganda. Nasa taas siya. Ito rin yung nangyari nung last year. Nung doon naman siya kumapit sa taas nung ano. Kung kahoy na yan. Aba. Mga late sila ah. Mga late. Humahabol. Humahabol po yung ating ano, ah, patola. Tsaka yung ating ah, kalabasa. Humahabol sila. Nalit sila ng tubo. Ang dami pang ano oh. Hindi na nga lang sila maka ah, laki ng diretso. Dahil nga po sa lamig. Ngayon, pangatlong araw po ngayon na wala nang ulan. Yung patatas natin lumalabas na oh. <laughs> Yan na siya lumalabas na. Oh, ang laki oh. No. Ang laki niyan. Wow. Look at that. Yung bato? <laughs> Hindi patatas po yun mga kagulay. Ang laki. Grabe oh. Ta. Pero nagkulay green na nga kasi ang lalaki. Nag, ano na, umaangat na po yung kanyang lupa. Ito oh. Yan oh. <laughs> Hindi pa natin na-harvest. Kasi maaga pa naman kasi ngayon para po mag-harvest ng ano, ng uh, patatas. So tabunan ko lang to, baka maging kulay green. Kasi pagka na-expose po kasi yan sa ano, kagaya ito na-expose siya, nagkukulay green po siya, tapos nagiging poisonous po yan. Ito oh, umaangat siya eh. Ano?
Oh, nakaangat siya yung lupa niya. Nakaganon. Ayan oh. Nakausbo yung lupa. Ayan yung, ay, ito pala. Aba, dami pala. Green na. Nag-start ng magkulay na. Lalaki oh. Grabe. Grabe yung patatas na yan. Kaya yung ano natin dito, hindi nakatubo oh. Mga sibuyas. Mga sibuyas ito oh. Ayan oh. Biyak yung kanyang lupa, mga kagulay oh. Dami na palang bunga. I mean laman. Ay, tatlo pala yung ano dyan oh. Pang-apat tong maliit, pang-lima yan oh. Marami pala talaga siyang bunga. Pati pala dito, nahuli lang sila. Baka yung na ano, mamunga rin yun. Sa taas na yun. Baka mamunga rin. Ewan ko ba. Na-late sila ng bunga. Ito pa oh. Ano yung kanina nakita ko dito? Ayun pa sa taas oh. Dalawa. Ayan oh. Dalawang bunga niya. Aba, meron pa rin sa baba. Yun malaki oh. Hindi ko nakita nung nakaraan. Aba. So may pa isa-isa pa pala. Kala ko tuluyan nang nawalan ng pag-asa. Yan. Ano kayang ginagawa ng dalawang to? What are you doing?
Um, getting the water from the home.
A what?
That's not home.
Watch out, look!
Oh my god.
<laughs> You're hitting the patola. What's, what's in here?
The frog. Frogs.
A frog?
Yeah.
Where's the frog?
There.
Oh!
There's a white one, and that there's there, there's a green one.
<laughs> Is this your pet?
And there's a gray one. I guess. <laughs> There's another one.
<coughs> Excuse me.
There's uh, there.
Where's the other one? Oh my god, poor frog. Is that your pet? So this one is the pond?
Huh? Yeah.
The pond?
Yeah. Um, we're trying to put water in it, but
Oh man. Poor frog. One and two. Biglang uh, umaraw. Yan, umaambon pa pero maaraw na.
don't really care if it's raining just a little.
Oh my god, what happened? Ulan, araw. Ito yung tatlong malalaki na oh. Ready na.
And also there's like,
Ah, Sabado siguro. Pati ito.
and also, Papa, there's there's new banana.
Yes, sir. Yeah, a small one, a tiny one.
There's like little ones.
There's one in there.
There's three more, and then the oldest is the large.
Oh, there's three more now. Yeah.
So this one's the oldest.
Yeah.
This one's the second youngest.
Uh-huh.
Ang dami ng bunga. Yeah, that's our banana. Maybe it's a male.
What?
A male banana.
Why?
<laughs> I don't know. But there's no male. Only female banana. Wala mang lalaking saging, di ba? Puro babae. Wala pa kasing bunga. Dalawang taon na po yun. Pero sa dahon, lagi na nagagamit. Yung mga patola natin dito, malaki na. Tapos, ayan o. Oh. Di ba dati nung nagtanggal po ako dito? Ayan. Lumaki siya. <laughs> Akala ko hindi siya mabubuhay. Lumaki. Ah, uh, honeydew. Honeydew po yan. Yan. Lumaki siya. So, ewan ko. Tapos, ang dami na naman nating ano, ah, uh, long green. Ito po. Oh. Ay, kinain ni siya. Ah. Di ba nung sinabi ko nung nakaraan, hindi siya kinakain ng slug? Ayan oh. Kinain na siya ng slug ngayon. Narinig tayo. Walang patawad. Sabi ko pa naman dati, walang slug dito, hindi siya nakakain. Yun pala. Inantay lang ako na magsabi ng ano. Pasaway. Buti yung iba wala. Hmm. Ito pala ang sinatawag niya ng amoy melon. <laughs> Amoy melon talaga. <laughs> Hindi yung amoy melon na dahil panis ka. Yan pala yung amoy melon talaga. Pag nandito ka po banda, pag dumaan ka po dito, no? Yan. Masabi mong amoy melon talaga. Kasi amoy melon ka namin kasing hinog. Mahina na yung ano, yung bee. Nasobrang siguro sa pollen. Yan. Bah, malalaki na. Pwede na ito. Dami. Daming bunga. So kanina nakapagpitas na naman tayo ng ano, ng uh, kaunting uh, kaunting okra dahil nga hindi naman siya umiinit. Pero marami tayong napitas na sitaw po kanina. Ayan. Kapag-harvest tayo ng medyo maraming sitaw. Tapos, ayan. Ano tayo dito? Ang ating kangkong, oh. Mukhang hahabol pa. May hinog na naman dito. Hindi na naman napansin, ah. Ay, maliit siya. Ah, wala yung buto mga kagulay. Nahinog lang siya dahil uh, may tama. Ang ganda ng kamatis. Ang ganda ng pagkahinog niya, oh. Manibalang. Yan po ang masarap sa yung mga ganito. Sa ah uh, tawag dito, bagoong. Ay, medyo malutong ng konti. Yan, tamis po niyan sa may bagoong.
Grabe, ang daming bunga oh. Siga na naman sila oh. One, two, three. Nagkalat na naman ang bunga ng patola po ngayon dito. Oh. Hala, hala. Kahit saan ka na naman lumingon, may bunga. May medyo malalaki, meron pa doon. Humahataw sila. Hataw ulit ang bunga ng patola mga kagulay. Kaya lang, yung panahon lang yung humahataw din ang lamig na. Ayun oh, malaki na kaagad. Oh, tigas. Ilang linggo lang. Mabilis lang. Nauudlot yung paglaki nila. Gawa nga nung ano, nung panahon dito. Hindi na consistent yung uh, init niya. Malamig, mainit. So dapat pag mainit, mainit lang talaga. Tapos ulan, dilig. Ngayon kasi mainit na malamig, ewan. Hindi mo na maintindihan po ngayon. Pero yung ating ano, ang dami namang talbos. Talbosan natin yan sa Sabado, mga kagulay. Yung ano yan, puro po yan ano, ampalaya dyan. No? Ang haba ng ampalayahan na yan, no? Puro talbos. Diba? Dumami ang talbos, oh. Ano naman, pati yung dahon, dumami na rin, no? Sus, kung mainit lang sana, abay, napakaganda pa niyan. Kaya lang, malamig eh. Kaya yung mga bagong bunga ng okra, hindi siya makalaki. Naudlot siya. Pero next week, I mean bukas siguro, ito lang kasing tatlong araw na mainit eh. Ay malamig eh. Tapos may yan. O yung ulan, umaraw di ba kanina, nakita nyo? Ayun yung araw. Umaraw siya. Umulan, umaraw. Tapos ngayon, wala na naman. I think, yes sir.
What?
Are you calling me?
Yeah.
What is it?
How about this? Honeydew was on the table and was cracked.
Yeah, I think Mommy just like harvested earlier. There's two in there, right?
Um, no, the other one was rotten.
The rotten? Is it cantaloupe or honeydew?
Yeah. Oh, honeydew, I'm pretty sure.
Oh, there's a crack on it. Oh yeah. That's not so good. Yeah.
Yeah, that part we can't eat.
Mm-hmm. But this part here, maybe it's still good, eh? I'm gonna go check later, okay?
Yeah. Hopefully it is.
<laughs> Maybe, yeah, I think it's good.
Oh, cucumber.
Yeah, there's lots of cucumber here.
Should we harvest?
Ah, no. It's not that big. Maybe on Saturday. Let's see. Yung sitaw dito, oh, di ba? Ang dami pa rin bunga. Kung naalala niyo po dati, ito yung mga kinain ng slugs, di ba? Na halos sabi ko, wala na pag-asa. Pero, ayun oh, late na nga lang. Pero tuloy-tuloy pa rin sila ng pagbubunga. Wala pa rin tigil. Mas dumami ngayon.
Kaya lang, ayun na, malapit na. Yan yung palatandaan natin dyan eh. Pag yan na nilaw yan, nako. Ayan, pag yan, naging ganyan yan, ayun na. Ayun na, malapit na talaga oh. Manibalang na. Kung baga sa, ano, sa prutas, manibalang na sila. Ayun. Ayun na yung puno din doon. Manibalang na rin. Pati yung sa atin dito. Ayan, manibalang na. Malapit na. Yung naandun nga po sa dulo, wala nang dahon. Ano po yun? Ayun oh. Ayan, dilaw na. Ubos na kagad yung dahon po niya. Ayan. So ayan na yung lamig. Pero hindi pa naman siguro kasi ang napapansin po natin pagka palamig na, yung mga ibon, maingay yan sa taas. Grabe ang ingay niyan. Ang dami lumilipad ng mga ibon. So nagmamigrate na po sila. Ngayon, tahimik pa yung taas, baka ewan, medyo hindi pa sila ready na lumipat kasi hindi pa naman kasi malamig. Actually, bukas saka next week, ang init pa. Mayroon pang plus, yung plus thirty naging plus twenty-nine na lang. So, para sa ganitong buwan, uh, August twenty-four ba ngayon? twenty-three? Warm pa po yun siya. Mainit pa yun. But kumpa-, kumpara last year, saglit lang po, <laughs> may nakita akong kakaiba dito eh. Kumpara last year, eh, September kasi nag-harvest pa tayo ng mga gulay eh. Kaya, pero last year din naman, late din naman, pero ewan. Hindi, nauna last year kasi last year, July pa lang, may harvest na tayo ng sitaw. Ngayon, dahil nag-hailstorm noong July, hindi po tayo nakapag-harvest. Ngayon lang, kaya tingnan niyo po to. Ngayon ko lang napansin to. Sitaw na pala ang bunga ngayon ng ano, <laughs> ng ating cherry. <laughs> Ano? Sitaw. Oh my God, sitaw din to. Ayan pa. Ano ba naman, may sitaw na. May ampalaya pa. Diba? Sitaw tsaka ampalaya. Ayan po, oh, ang dami palang sitaw dito. Ayun. Hindi lang makalaki yung iba. Ito, oy, may sakit. Hmm, tanggalin natin. Ah, hindi makahawa. Nabulok siya. Yan. Yan, mga sitaw po yan, oh. Ayun, ang palaya sa dulo. Ang laki na rin, oh. Dito sila gumapang. Ay, ito pa pala. Marami pala. Ito pala, talbos pa lang ampalaya. Sinakop na naman nila yung ano. Sinakop nila yung uh, ating uh, cherry dito. Ah, pati ito pala. May, may mga maliliit. Ah, ala. Oh, man. <laughs> Kaya pala hindi siya nakabunga ng marami dahil sinakop pala siya. Aba yung sunflower. Ang dami rin bulaklak, oh.
Parang totoo lang ha. <laughs> Ay nako, nakakatuwa yung ano, nakakatuwa yung uh, garden natin kasi may mga kakaibang nangyayari. Sunflower, ayun oh. Bunga, bunga. Kahit sa labas, dito banda, ang dami pa rin bunga. Wala pa rin silang tigil. Ayaw pa nilang ano, ayaw pa nilang mag-fall. Ah, hindi pa sila ready. Kaya, ah, uh, baka nga, wala pang ano, wala pang isang buwan pa ang hinihiling natin. <laughs> Yan yung ating, uh, so si Marco nagbabasketball. So laro muna kami saglit mga kagulay. Umuulan na naman. So pagkatapos naming mag-bike uh, ng mga boys, uh, pinapump ko yung ating uh, yung pool ng mga bata. Hindi naman na kasi uh, init. So malamig na yung tubig. Hindi na po sila makapag-swimming. Uh, so pinapump ko siya ngayon palabas po ng uh, bahay. Kasi kung dito, baka bumaha sa basement po namin. Kaya yun po yung aking ginagawa. Palabas po natin, uh, pinapump yung uh, tubig. Tapos sabay ko na rin yung ano, sabay ko na rin yung paglilinis ng ating mga tray, yung mga naiwan para magamit natin uh, next year. So yan, dito, ito yung ating pump. Naambon nga oh, walang tigil yan, yung pump yan. So may hose siya palabas dito. Baha na siguro dun sa labas ngayon. <laughs> Kasi maraming uh, tubig eh. Yan oh, yung hose na yan. Diretso po yan sa labas. Ayan, so yung tubig na po yan, diretso po yan dun sa dulo, mayroon po dong butas. So dun po uh, dadaan yung tubig na po yan. Ayan. Ayan. So dun po yung dadaan sa may creek po dun. Parang butas. Yan. So medyo marami pa eh. Wala pa nga sa kalahati. Kasi nung uh, nilagyan namin to, uh, six hours mahigit. <laughs> You're touching the Luffa? <laughs> Ayan. So wala pa sa kalahati yung na-pump natin, oh. So medyo marami-rami pa. So antayin natin matapos para bukas mailigpit na po natin tong ating uh, yung pool ng mga bata.
It's not even done.
Yeah, not even half, I guess.
Yeah. It's not even close, right?
Uh-huh.
Come on, Kuya.
What are you doing, mister?
I'm, I'm fixing the island because it was flooding.
Oh, yeah.
Where's the frog? Uh, in the, yeah, cup.
Yeah.
Papa, do you want to see the frog again?
Where's the frog now? Oh, yeah, I can see it. It's going out. There you go, Froggy. Ah.
The,
Yeah, look at him. Look at you guys. Huh.
there's stuff now.
You're so... <laughs> Are you having fun?
Wait. Yeah.
Yeah, that's good. Okay. Look at your hands. <laughs>
<laughs> There.
Yeah, it's fine. Just like my hands when I was just like your age. That's good. Yeah. Cool, cool.
Papa, the, the um, island is, is like the, the island is like the best part of like the, yeah.
The island, what happened to the island? Oh, yeah.
Like, like anything wants to go there. But the frogs can easily cross here.
Oh, yeah.
And we found a butterfly.
Oh, yeah. Over there. That's that one.
Yeah, it, it was in the swimming pool, so now we're leaving it in here.
Okay. Tingnan po natin ngayon yung ating ano, yung ating ah, pinapump. Ay, hindi pa rin tapos. Pero lagpas na kalahati mga kagulay, oh. Kunti na lang, one-fourth na lang, matatapos na rin. So matagal din siya. Maliit lang kasi yung uh, pump natin doon, kaya matagal siya. Yan. So bukas ko na lang ito ililigpit dahil uh, gabi na ngayon, tapos basa yung uh, damo kasi umuulan tapos humihinto. So hindi siya ano, hindi ah uh, diretso yung ano niya, yung ulan niya. Hindi nga nakabasa dun sa mga halaman natin. Ito, dry nga yung lupa dito. Ito. Dry. Hindi siya nakabasa nung mga bagong tanim. So ang ginagawa ko ngayon, uh, sinusulit ko. Sinusulit ko po yung uh, uh, summer or uh, fall habang wala pang uh, lamig. Mas magandang mag, ano, ikot muna sa garden kasi pag once na lumamig na, pag may snow na, hindi ka na po makaikot dito kasi puro yelo na, puro snow, malamig. So habang wala pa, hindi pa nag-start yung lamig, yan. Lubos-lubosin muna natin kasi pag naandyan na, wala na. Yan, so yan.
Ang ganda na sana yung tubo nung ano, nung uh, sibuyas natin. Ayan. Yan yung mga, yung mga na-harvest tayo pala kanina, no? Tapos yung ating cherry, wala na. Yan, yan yung itsura ng kanyang mga bunga kapag ka hindi na harvest. Nagda-dry po siya. Yan. Nabubulok mismo doon sa puno. Yan o. Yan, so ngayong taon hindi nga ako nakapag ano, nakapagpaksiw de paksiw sa cherry dahil nga dyan sa masyado po tayong maraming uh, ginagawa. So nakalimutan ko. Hindi naman nakalimutan ko, naging uh, busy lang po talaga ako kasi medyo kasi maluwang na yung ating uh, garden kumpara nung uh, nakaraan. Tapos next year, lalaki pa po ito ng kaunti na lang naman. Mga ilang bed na lang naman yung uh, madadagdag po dito. Hindi naman ganun nakalaki. Siguro kung mga one, two, three, four, five, mga anim. Mga anim na raised bed. Yun, yun yung aking gagawin ngayong fall. Tapos, yan, hindi na ako makapag-ikot muna sa garden ngayon kasi hindi man gaanong lumaki yung mga bunga ng ating mga halaman dahil nga po dun sa lamig. So nauudlot yung kanilang paglaki. Marami sana, kaya lang nauudlot, pero sige lang, continuous lang po yan. Hanggat wala pang snow, hanggat hindi pa na nilaw lahat yung ating mga halaman. So continue lang po tayo sa paghahalaman ulit. Grabe yung bunga oh. Dami. Yan, so ngayon wala pang eight o'clock pero bukod sa cloudy, talagang nag-iiba na po yung panahon dito ngayon. Nag, uh, lalamig na po ng uh, kaunti. I mean, nag, uh, didilim na. So kung dati alas ten, ten thirty, is mataas pa yung araw. Ngayon po, uh, nine o'clock, before nine, uh, yung araw po ay uh, wala na. Yan. So ito po yung ating uh, ginagawa ngayon dito sa ating garden. So yan, nagdrin tayo ng pool, laro sa mga kids. Tapos yan, wala muna tayong uh, gaanong uh, ginawa ngayong uh, araw kasi uh, malamig na. So yun, nagbinta ako ng gulay kanina. Kunti lang naman kasi uh, Miyerkules pa lang po ngayon. So Sabado, Sabado pa po ako mag-harvest ng mga dahon-dahon natin. Ayan, so ito po muna yung update sa ating garden mga kagulay at sa ating ginawa. Saka ayan, green pa rin, maganda pa rin.
Uh, tumutubo pa rin, namumunga pa rin, at saka hindi pa rin na tumitigil sa uh, pagbunga yung ating patola. Mga patola, labi, daming bunga, no? Sana mabuo pa yun. Dalawang linggo lang ang hinihingi ko, sanang init pa para mabuo lang sila. Kasi yung ating mga bagong tanim dyan, mga seedlings natin, I mean yung mga nakatanim natin dyan, sanay po yan sa lamig. Mas gusto po yan yung medyo malamig yung ah, klima. So mga kagulay, hanggang sa muli po. Thank you for watching at maraming salamat sa pagsama sa aking hapon, ngayong gabi, dito po sa ating ah, munting ah, gulayan. So tatapusin ko lamang pong ipump yung ah, ating ah, portable ah, swimming pool para bukas maligpit na po yan. So yun lang po naman mga kagulay yung ating update sa ating munting gulayan. Hanggang sa muli po. Thank you po for watching and see you po my next vlog para po sa update ng ating garden. At dun po sa ating mga bagong subscribers, may dalawang patola kayo. <laughs> Mga bagong subscribers po natin, uh, thank you for watching po. Maraming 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 salamat po sa pag-subscribe sa aming channel. Sa po sa mga nag-like at nag-share ng aming uh, channel. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Maraming salamat po. Saka see you po my next vlog para po sa update ng po ating uh, garden kasi medyo meron po tayong uh, gagawin sa ating uh, munting uh, gulayan. Hanggang sa muli po, magandang gabi at uh, maraming uh, salamat po.